Hello everybody, good morning. Alam nyo bang tapos na ang pagsisindi ng siyam na kandila ng lampstand na ginagamit ng mga J para sa Hanukkah? Kagabi yon. Yun ay unexpected na nasa labas kami ng gabi at nakita ko yung Jewish, nagsindi sila ng kandila sa lampstand. At nagsayaw ng simple, paikot-ikot, tapos binasbasan niya yung isang Jewish. Panoorin niyo po. Tapos na po kahapon. Happy New Year, Israel! Happy Hanukkah! Please watch this.
על הניסים ועל הנפלאות ועל הישועות שעשית לאבותינו,
שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם בזמן הזה.
Ikasiyam ngayon eh. Sisindihan lahat yan.
Ay, ay, ay,
Nahirapan siya.
Ay, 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 ay.
Sasayaw yan mamaya. Sasayaw ako dyan. Nagsayaw kami rin dyan eh. Puro niya rin nagsayaw dyan. Sala man. Duling man. Sa gitna. Hindi siya nakagitna ang flashlight niya. Ah, baka nandun ang ano niya, yung mitsa. Ang ganda niya. Complete na, tapos na. Ang Hanukkah ngayon, 1.
יפה.
Sasayaw yan tamo. Iikot sila dyan. Gusto ko panood yan eh.
יוסף בן אמא, Esther, take it from the all the ברכות, all the שמחה, גאולה, יש
عندنا 20.
מוסיף מוסיף.
Tapos na ang Hanukkah. Nine candles.
I appreciate it. Thank you. Okay, Victor, I take a picture, that's it. Bye-bye.
O, ayan, di ba? Thank you for watching. Happy Hanukkah. Happy New Year.